Yes, good evening guys. Dahil ito tayo ngayon sa farm. Papawis muna tayo ngayong gabi bago matulog kasi nga yung mga gym dito wala ng ring. So kung hindi football ito kaya nga ating hobby boxing, no? Yan, pang pakondisyon. Tara! Ika lang guys, natanggal guys. <laughs>
So ito na nga yung ating homemade na speed ball. Susubukan ko ngayon guys. Ayan. So kailangan mabilis yung mata mo kasi bumabalik yan at kailangan mo matamaan kasi napaka likot. So yun, kapag hindi mo na depensahan ay bumabalik at matatamaan yung mukha. Kaya kailangan mabilis yung mata mo. Yan, kaya nagmimintis yung suntok ko kasi sobrang bilis niyan at nakakapagod, nakakangalay.
Sapul, bilis eh.
Yung nakikita nyo, tinamaan ako sa panga.
Grabe.
Yan. So dito naman tayo. Try natin ito yung heavy soil bag. Yung laman nito is lupa at homemade naman ito. Yung gumawa nito ay dati si Joshua. Yun. So grabe, masakit sa kamay pero at least kaya-kaya naman. Dito naman sa speedball ay kailangan ng focus. Yan, kailangan ng focus, mata, bilis ng kamay at bilis ng mata. Kailangan mo masundan yung bawat galaw ng bola. Sobrang likot ng bola at sobrang bilis. Lalo-lalo na kung gaano kalakas yung suntok mo, eh ganun din kabilis yung balik niya. So konting mintis lang ay kakainin mo yung bola. Yan, kailangan talaga na napaka-effective ng itong training na ito para sa mga mabilis na ano. At ito naman yung heavy soil bag. Ito naman is maganda sa mga suntok sa katawan. Siguradong sigurado, baling-bali itong mga ribs ng kalaban kapag tinamaan. Yan. So lumalakas yung kamao kasi nga sobrang bigat ng bag na ito at purong-puro lupa yung laman. Dito naman guys, yung isa sa mga pinaka-importanteng training sa pagboxing ay yung tinatawag na shadow boxing. Ito ay para hindi ma-persa ng todo yung kamay. At parang sumusuntok ka lang sa hangin. Pero kasi kapag inuubos mo yung persa ng kamay mo sa suntok, ay sasakit ito at mangangalay. So kailangan dito mo na ma-ensayo yung pagbalik ng yung bilis ng pagbalik ng kamay mo kapag sumusuntok. Yan. Para at least makaprepara ka sa counter ng suntok ng kalaban o kaya yung kasparing mo. So yan yung ating papawis ngayon. Ito yung aming munting bahay sa farm. At wala akong magawa ngayong gabi kaya ayan, papawis tayo. Importante din naman sa katawan natin na magpapawis tayo para maging healthy tayo. Lumabas yung ating mga pawis at yan, kailangan inom-inom tayo ng maraming tubig. Yan. So healthy healthy at aming gulay, preskang preska, at samahan natin ng exercise. Kasama ko rin dito pala yung anak ko. Ayan si Burikrik.
So, ito yung ating gawain bago tayo matulog. At napakaganda sa katawan, napakagaan pagising mo sa umaga kapag nakapagpapawis ka. Kaya ugaliin nyo rin mag-exercise, no? Para dito ito sa kalalakas ng ating katawan. So, thank you sa panonood at salamat sa lahat ng support sa aking page at YouTube channel.